May mga kwentong hindi mo gustong marinig. Pero bakit ka nandito? Tandaan mo, hindi sila kwento lang. Pero baka hindi mo na kayang itigil ang naririnig mo. Huwag kang lumingon.
Ang lihim ng baryo sa Capiz. Pagdating ni Liza sa baryo, si Liza, isang batang guro mula sa Maynila, ay itinalaga sa isang baryo sa Capiz upang magturo sa isang elementarya. Sa unang tingin, tahimik at masaya ang lugar. Ang mga residente ay mababait, at ang lahat ng mga kabataan ay tila excited na makilala siya. Ngunit sa mga mata ng matatandang kababaihan, may hindi maipaliwanag na kabuntot ang mga ngiti. Hindi pa man siya nakakapasok sa kanyang unang araw ng klase, napansin ni Liza ang mga kakaibang nangyayari. Tuwing gabi, nakakarinig siya ng mga kaluskos mula sa likod ng kanyang bahay. Ang mga alingawngaw ng mga kalapate na dumarapo sa bintana at ang biglang lamig na umaabot sa kanyang kwarto. Wala namang kasaysayan ng mga kababalaghan dito. Pero bakit tila may nangyayari sa gabi? Ang mga kakaibang pangyayari. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Liza na may mga tao sa baryo na parang hindi komportable kapag malapit siya. May mga matandang kababaihan na madalas siyang titigan, at may mga kabataang hindi maiwasang magbuntong hininga kapag dumadaan siya. Ang pinaka-pinaka-bizarre na karanasan niya ay nang isang gabi, habang siya ay naglalakad pauwi mula sa paaralan, isang matandang babae ang humarap sa kanya at sinabing, "Huwag kang magtangkang dumaan dito." Paglingon ni Liza, wala nang matandang babae. Ngunit, parang may kung anong malupit na presensya ang nakapaligid sa kanya. Nang magtangkang umuwi, nakaramdam siya ng kakaibang kabigatan sa kanyang dibdib. Hindi na siya makatawid sa daan dahil ang kanyang mga paa ay para bang may nakakapit na mabigat na puwersa. Misa sa dilim at ang pagbubunyag ng lihim. Isang gabi, habang naglalakad si Liza pauwi, nakatagpo siya ng isang matandang lalaki. Ang lalaki ay nag-alok ng tulong at inanyayahan siyang dumaan sa isang lihim na misa na gaganapin sa isang abandoned na bahay. Nagsimula siyang magduda, ngunit napilitan din siyang sumama. Pagdating sa bahay, nakita ni Lisa ang mga residente ng baryo na nakapaligid sa altar. Sinimulan nila ang isang sinaunang ritual na ayon sa matandang lalaki ay nagsisilbing proteksyon laban sa mga aswang na nagpapakita tuwing undas.
Ang mga aswang ay hindi basta nilalang lamang. Sila ay mga nilalang mula sa madilim na pook na nagtataglay ng kakayahang magbago ng anyo. Nalaman ni Liza na ang mga aswang sa baryo ay hindi lang basta gumagala. Sila ay may isang sinaunang sumpa na nag-uugnay sa kanila sa buong baryo. Ang aswang ay hindi malulupig sa araw lamang. Kapag dumaan ang undas, ito'y magiging gabay ng kamatayan. Kaya tayo nagsasagawa ng misa sa dilim para maiwasan ang mga nilalang na ito. Nagsimulang magbago ang mga bagay kay Liza. Habang siya ay patuloy na lumalapit sa mga tao, unti-unti niyang napansin ang mga kakaibang kilos ng mga ito. Ang isang lalaki na madalas tumulong sa kanya ay naging malapit sa kanya at inisip niyang maaari siyang magtiwala sa kanya. Ngunit nang isang gabi ay sumugod siya sa bahay ng lalaki. Nakita niyang nasa isang ritual ang lalaki kasama ang ibang mga tao sa baryo, mga aswang na nagtangka kay Liza. "Hindi ako magiging isa sa inyo. Hindi ko hahayaan na mangyari ito sa akin." Nagdesisyon si Liza na makipaglaban gamit ang mga natutunan niyang ritual mula sa matandang albularyo. Sinubukan niyang gamitin ang mga gamit na iniwan sa kanya ng albularyo. Isang talisman, asin, at ilang piraso ng mga halamang gamot na kayang magtaboy sa mga aswang. Ang pagbabalik ni Liza bilang tagapagtanggol ng baryo sa huli, nakaligtas si Liza at nakabalik sa baryo. Ngunit ang buhay niya ay hindi na gaya ng dati. Siya ay naging tagapagtanggol ng mga lihim ng baryo at nagpatuloy sa pagtuturo sa mga kabataan na maging mapanuri at handa sa mga kwento ng nakaraan. Hindi na siya babalik sa Maynila. Natutunan niyang yakapin ang mga kababalaghan at ipagpatuloy ang tradisyong nagligtas sa buhay niya. Minsan, ang pinakamadilim na lihim ay ang mga nakatago sa mata ng mga tao. Ngayon, ako na ang magbabantay sa baryo. Kasi ito ang aking tahanan. Ang matandang albularyo na tumulong kay Liza ay ipinakita bilang isa ring aswang na may mga sariling lihim. Tinuturuan niya ang mga kabataan upang maging handa sa mga kababalaghan ng mundo. Unti-unti na niyang natutunan ang mga sinaunang pamamaraan ng proteksyon laban sa mga aswang. Sa tulong ng albularyong si Mang Ernesto, pinag-aralan niya ang paggamit ng mga orasyon, halamang gamot, at mga ritual na kayang humadlang sa mga nilalang ng dilim.
Ngunit sa kabila ng kanyang bagong kaalaman, may bumabagabag sa kanya. Tila hindi pa tapos ang kanyang laban. Isang gabi, habang binabantayan niya ang baryo, napansin niyang may isang anino sa malayo. Nakatayo ito sa tabi ng isang punong balete, hindi gumagalaw, ngunit nakatingin direkta sa kanya. Nang sinubukan niyang lapitan ito, bigla itong naglaho sa dilim. "Hindi ito tapos," bulong ni Liza sa sarili. Kinabukasan, isang matandang babae ang lumapit sa kanya. "Huwag kang magpakampante, Hija," wika nito. "May darating na mas malakas, at hindi lang isa. Ang pagdating ng mas malakas na puwersa." Sa sumunod na mga gabi, nagkaroon ng sunod-sunod na pagkawala ng hayop sa baryo. Ang mga alagang manok at baboy ay natagpuang wala ng laman ang loob. Parang may isang nilalang na dumukot sa kanilang lamang loob nang hindi man lang nag-iwan ng bakas ng dugo. Maging ang mga residente ay nagsimula ng makaramdam ng kakaibang lagim. May mga nagsabing may naririnig silang malalalim na ungol sa kakahuyan. Ang iba naman ay nakakakita ng mga mapupulang mata sa dilim. Dahil dito, muling tinipon ni Liza ang mga tao. "Hindi natin maaaring hayaan na bumalik ang takot sa ating baryo," aniya. "Kailangan nating kumilos bago mahuli ang lahat." Sa tulong ni Mang Ernesto, nagsagawa sila ng isang mas malakas na ritual sa gitna ng baryo. Dito muling inilahad ng albularyo ang isang mas malalim na sikreto. Hindi lang isa o dalawang aswang ang nasa baryo, kundi isang buong lahi ng mga halimaw na matagal nang nagkukubli sa paligid. Ang huling labanan, dumating ang gabing kinatatakutan ng lahat, ang kabilugan ng buwan. Sa kalagitnaan ng gabi, isang malakas na sigaw ang yumanig sa baryo. Isang lalaki ang humahangos papunta sa gitna ng bayan. "Tulong! May mga halimaw sa bahay namin!" Agad na tumakbo si Lisa at Mang Ernesto kasama ang iba pang residente na may dalang mga sulo at asin. Sa kanilang pagdating, nakita nilang wasak ang pinto ng bahay.
Sa loob, isang pamilya ang nanginginig sa takot. Habang sa bubungan ay may tatlong nilalang na may mahahabang kuko, pulang mata, at matatalas na pangil. "Handa na ba kayo?" tanong ni Liza kay Mang Ernesto. "Huwag kang bibigay, hija," sagot ng albularyo. Sabay nilang isinaboy ang asin sa paligid ng bahay, dahilan upang mag-atrasan ang mga aswang. Ngunit isa sa kanila ang mabilis na sumunggab kay Liza. Sa isang iglap, naramdaman niya ang matalim na kuko na halos bumaon sa kanyang balikat. Ngunit bago pa siya tuluyang masaktan, agad niyang hinugot ang kanyang pendant, isang anting-anting na ipinasa sa kanya ni Mang Ernesto, at idiniin ito sa noo ng halimaw. Isang malakas na sigaw ang lumabas mula rito, at sa loob ng ilang segundo, ang nilalang ay bumagsak sa lupa, nangingisay at natupok ng sariling itim na usok. Nagulat ang ibang mga aswang at nagsimulang umatras. Alam nilang hindi na nila kayang talunin si Liza at ang mga tao ng baryo. Isa-isa silang nagsitakbo pabalik sa kagubatan. At mula noon, hindi na sila muling nagpakita. Ang bagong tagapangalaga ng baryo. Matapos ang laban, muling nanumbalik ang katahimikan sa baryo. Si Liza ay hindi na lamang isang simpleng guro. Isa na siyang ganap na tagapangalaga ng kanilang lugar. Sa ilalim ng kanyang paggabay, sinigurado niyang walang sinuman sa baryo ang muling mabibiktima ng mga halimaw na minsang nagpahirap sa kanila. At habang nakatayo siya sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakatingin sa malawak na kagubatan, alam niyang hindi pa iyon ang katapusan. Dahil sa kabila ng dilim, sa likod ng bawat puno at anino, may mga matang patuloy pa ring nagmamasid. Muli nang nakakatulog ng mahimbing ang mga residente at ang takot na bumalot sa kanilang pamumuhay ay napalitan ng pag-asa. Ngunit para kay Lisa, alam niyang hindi pa tuluyang natatapos ang kanyang misyon. Ang huling habilin ni Mang Ernesto isang gabi, habang nagpapahinga si Lisa sa kanyang maliit na kubo, isang mahinang katok ang narinig niya sa kanyang pinto.
Sa pag-aakalang isa lang itong residente na may kailangan, agad niya itong binuksan. Si Mang Ernesto. Ngunit may kakaiba sa kanyang hitsura. Maputla ito, nanghihina, at tila may nais sabihin, ngunit hindi magawa. "Liza," mahina nitong tawag. "May isang bagay pa akong hindi na ipapaalam sa iyo." Napakunot noo si Liza. "Ano po iyon, Mang Ernesto?" Dahan-dahang inabot ng matanda ang kanyang kamay at iniabot kay Liza ang isang maliit na sisidlan na yari sa luma at kupas na kahoy. Sa loob nito, naroroon ang lihim na matagal nang nakatago sa baryo. Nang binuksan ito ni Liza, isang lumang pergamino ang kanyang nakita. Sa pag-aaral niya rito, unti-unti niyang naunawaan, hindi lang basta mga aswang ang bumabalik sa baryo, kundi isang mas matandang kasunduan na matagal nang umiiral. "Liza, ikaw na ang bagong tagapangalaga, ngunit hindi mo na ako makakasama." Mahina, ngunit mariing sabi ni Mang Ernesto. "Anong ibig ninyong sabihin?" Biglang kinabahan si Liza. Ngumiti ang matanda, ngunit sa likod ng kanyang mga mata, may lungkot na hindi maipaliwanag. "Oras ko na, hija." At sa isang iglap, bumagsak si Mang Ernesto sa lupa. Hindi na siya humihinga. Ang tunay na lihim sa libing ng albularyo. Napansin ni Liza na may kakaiba sa paraan ng pagluluksa ng mga residente. Hindi tulad ng karaniwang burol, walang masyadong iyakan. Tila ba matagal nang alam ng mga tao na darating ang araw na ito. "Alam ba ninyo?" tanong ni Liza sa isang matandang babae. Tumango ito. "Si Mang Ernesto ang huling tagapag-ingat bago ikaw." Doon napagtanto ni Liza na hindi aksidente ang kaniyang pagdating sa baryo. Mula sa simula, itinakda na siyang pumalit sa albularyo upang ipagpatuloy ang paglaban sa kadiliman. Ngayon, siya na ang bantay ng lihim. At habang ang huling alabok ng libing ay tinatangay ng hangin, naramdaman niyang may presensyang nagmamasid sa kanya mula sa malayo. Alam niyang hindi pa ito tapos. Dahil sa bawat gabi, sa bawat pagaspas ng hangin, may mga matang hindi lumilihis ng tingin sa kanya. At siya, si Liza, ang bagong tagapagtanggol ng baryo, ay hindi kailanman magpapatalo. Wakas.